Ay, ang hirap umakyat. Oh, guys. Ito guys, so magbigay tayo ng ano, kahit barya-barya lang po. Ah, lakad tayo guys. Kahit uh, barya-barya lang, nakakatulong din. Nakakatulong din tayo guys. Ito guys, oh. Yan. Bigyan natin kahit barya-barya lang po. Guys. Grabe. Nakakapagod umakyat sa hagdan guys. Grabe. Guys. Ito guys, oh, kahit barya-barya lang, bibigyan natin siya. Oh. Ito ay yung ano, ah, tulay dito sa may Redemptorist. Ito guys. Way to go home na guys. Uwi na tayo.